Yung nasa harapan lang ang kakaya.
Tuktokin nyo. Yung dalawang paa, di ba? Ito yung tapakan. Nakaganon, di ba? Pwede, pwede kayo iganon, o, tsaka iganon. Di ba yung paa ganon?
Yung dalawang paa po, pag
Dalawang paa pag, pagpalakpakan natin. Hindi ganon ha? Yung ganon.
good luck sa makakaya na nakaganon yung paa.
<laughs> Pero kung hindi kaya nyo itaas yung paa, kahit na, na, nakalapag sa sahig, pagduduk, pagbabanggaan nyo. Ba-, bali sa madaling sabihin, pagbabanggaan nyo, yung dalawang hinlalaki. Alam mo yung hinlalaki? Sa paa ha? Daliri ng paa, pagpapupukpukin nyo. Kasi yan, may mga ugat tayo sa puso para maano, para mauga. Okay? O, yung pangatlo, gusto nyo tumayo? Tayo muna tayo lahat. Okay, yung kamay naman ha, I- i-sway nyo, paharap likod. Ganito. Harap likod. Yung baksak nyo ha. Ibaksak nyo yung kamay nyo sa likod. Yan. Yung mabigat. Yan. Ano ba pakiramdam nyo? Yung dito muscle, di ba? Nauuga. Na, na ano, pagka medyo mas stiff neck kayo, gawin nyo. Okay, upo na po. Salamat po.
Ayan, pasensya na sa istorbo. Yan, nag-i-enjoy pa naman si Auntie. Yung mga tatawagin po natin, pila na po kayo sa pintuan, papasok na sa loob. Duque Ferdinand, ah, sorry. Ayan, baka po nandito na yung post-op ni Doc Susan, Candelaria, Tanchi, Tansi, Tanchi, Tansutong, at saka po Venus Enriquez de Leon. Andito na po ba? Ayan, pasok na po. Duque Fernando. Apo. Pila na po ito sa may pintuan ha. Garcia Reynaldo, Azarcon Teresita, Sunga Esther, Yala Randy, Perez Menchu, Matic Raul, Pred, pra, sorry, Pradil, Pradillada Concepcion, Jimenez Lorna, Pajarillo Pepito Senior, Miranda Violeta, Proga, Progosa Gloria, dalawa pong bago, Ropa, Rosapa Jomar Florentino, at saka si Kabun, Kabunyag Rosalitos. Pila na po sa may pinto.
Okay. Ah, tanong ko lang. Ilan ang senior dito na hirap matulog sa gabi? Oh, madami. Meron din ako ng sekreto para makatulog ng maaga. Pero ito ah, sa bagay itong mga sekreto na sinishare ko sa inyo, ah, wala namang masama. Kung ginawa nyo, makatulog kayo, mabuti. Pag hindi, mabuti rin. Salamat din. Ang gagawin nyo, di ba nakahiga na kayo sa kama? Ngayon, yung dalawang paa, itaas nyo. Baga pa, nakatalikod sa katre. Di ba usually ang katre nyo may isang side may dingding. Tama? Itaas nyo yung dalawang paa. Subukan nyo. O, nakataas. Parang nakatungtong ba? Dalawang paa. O, kahit sa unan. Pero kung kaya nyo mas mataas, mas mabilis kayo makakatulog. Nakuha nyo? Huwag naman yung sobrang taas na kala mo diretso ha, baka bukas magagalit kayo sa akin. Ano ba itong volunteer na Chuchi? Si sinasabihan ako, tuloy nangawit na yung aking paa na hindi na makakatayo. Nanigas pa. Hindi ha. Yung itaas ng for ten minutes. Maximum hanggang fifteen lang. Pero pag tinulugan nyo, pasensya nyo na ha, hindi ko nasagot yun. Kasi ito, shinare lang sa akin last week. Hindi rin ako masyado nakakatulog. So sinubukan ko, wala naman nawawala. Natulugan ko, pero nangawit ang tuhod ko kasi sobrang diretso. Hindi na nag-, nagpaikot-ikot ng forma. Okay? So, ito lang muna sharing ko. Thank you po.
Ayan. Thank you so much.